Escándalo. Tras el despido o renuncia oficial de Ann Jakapong del Miss Universo, se está rumorando que este podría ser el último año en que mujeres trans participen en el certamen. Soy Jens Castro y aquí te lo cuento todo. Ya saben que de forma oficial la señora Ann Jakapong ha quedado fuera del Miss Universo. Digamos que este será su último paseo.
Hello สวัสดีค่ะ Hello the universe.
Ya que como saben, el señor Mario Búcaro de Guatemala es el nuevo CEO de Miss Universo y ha ingresado reemplazando a Ann Jakapong. Pues recordemos brevemente el paso de Ann Jakapong por Miss Universo. Empresaria asiática millonaria, compró las acciones del Miss Universo y se convirtió en la primera persona trans dueña del certamen de belleza más importante del mundo. Asimismo, Ann Jakapong revolucionó la era del Miss Universo permitiendo mujeres trans, así como también permitió mujeres casadas, madres, mujeres con sobrepeso y mujeres de cualquier edad. Pero tras su salida del Miss Universo, ¿esto podría cambiar? ¿Será que Raúl Rocha y el nuevo CEO cambian todo esto? ¿Será que el guatemalteco Mario Búcaro hace muchos cambios? ¿Será Miss Universo Vietnam 2025 la última mujer trans en participar en el certamen? Esta es una nueva era del Miss Universo. ¿Qué opinas sobre esto? Déjame tus comentarios.
So napanood nyo at narinig mga kapolitika itong mga pinakasariwang issue at kontrobersiya dito sa Miss Universe 2025 dahil officially ay eliminated na dito sa management ng Miss Universe itong si Jakrajutatip dahil dito sa desisyon ng korte. So nagbaba na daw ng desisyon itong korte na hindi na pwedeng pangasiwaan itong si Jakrajutatip ang Miss Universe. Pero ang sabi ng ating mga netizen is kahit pa wala na siya sa management, eh, siya pa din naman yung may-ari ng Miss Universe, yung shares. So ito lang daw ay drama kumbaga na para kung makukoronahan yung Thailand ay hindi daw iisipin ng publiko na bias yung resulta kasi wala na. Okay, eliminated na itong si Jakrajutatip dito sa mga posibleng magdesisyon. So ito daw ay drama lang or paandar lang kumbaga para mawala siya sa eksena, pero dito pa rin naman siya, the reality is siya pa rin ang may-ari ng ibang mga shares ng beauty competition. So ang pinapangambahan ngayon yung fear ng mga Pinoy ay baka daw kasi pinalit nga itong si Guatemala, di ba? Yung taga Guatemala na Isa sa mga manager ng Miss Universe. So siya ay isa sa mga magdidesisyon. So baka daw this time around is makapasok itong Guatemala sa higher placement and possible top 5. Itong si Raul Rocha at itong si Jakrajutatip. So baka pare-pareho lang din last year, di ba, ang maging resulta. So it is very parang circus na lang siya. So kung dito na naman itong Venezuela kasi andyan si Osmil, si Jakrajutatip at itong si Nawat. So andyan si Thailand sa top 5. Andyan si Mexico kasi andyan si Raul Rocha. At baka itong si Guatemala mga kapolitika at yung ano nila, yung panglima nila is yun ang questionable kung sino yung ipapasok nila. Okay, so kung ganito yung maging resulta, ito lang naman ay spekulasyon ng ating mga netizen. Dahil sa pagbabagong naganap sa Miss Universe Organization kung saan itinalaga ang Guatemalan diplomat na si Mario Búcaro bilang bagong CEO ng Miss Universe Organization ay may haka-haka ang mga netizens na baka raw automatic may spot sa top 5 or top 3 ang mga kandidata ng mga Miss Universe Organization heads. Ano ang masasabi nyo rito? So ito yung mga spekulasyon, mga haka-haka, agam-agam ng ating mga netizen, mga pagdududa, okay, mga sentimiento dito sa social media na baka drama lang daw itong mga pagre-resign kuno nila, pag-eliminate dito sa head ng organization, mga manager. So pero andyan pa rin naman yung kanilang anino, kumbaga mga shadows nila. So hindi pa rin totally na vanish, na eliminate yung kanilang influence sa Miss Universe. So ang maging reaction ko naman dito mga kapolitika is possible talaga. Okay, so abangan natin kung andito pa rin yung Mexico, yung Guatemala, yung Venezuela, yung Thailand, kasi for sure yan is nasa top 5 sila dahil gagamitin ng Miss Universe ang influence. Okay? So at sinasabi nila na ito daw si Veena Praveenar ay ginagapang ito ni Jakrajutatip at itong si Nawat dahil yung ano nila, yung pagre-resign kunwari ni Jakrajutatip ay para kung koronahan si Veena Praveenar is walang bias. Okay, walang kumbaga halong luto-luto na issue dahil wala naman na siya dito sa Miss Universe. Pero the reality is kaya pa rin nilang mag-influence dahil siya ay isa sa mga may-ari ng stocks ng Miss Universe. Okay? So kung ganito ay ako ay kumbinsido mga kapolitika na meron pa ring luto-luto ito at meron pa ring hukus-pukus, mikos-mikos na mga ganap sa Miss Universe. So kung ako kay Ahtisa ay Ganun pa rin lagi yung lagi nating sinasabi paulit-ulit. I-enjoy niya na lang yung competition ng Miss Universe. Kasi I believe naman na itong mga head ng Miss Universe Philippines ay heads up naman na sila. Meron na silang proper expectation na ganun ang mangyayari. Okay? So kung kaya nga last year, di ba, wala namang walang ganong sentimiento ang mga Miss Universe Philippines head dahil alam nila yung mga galawan dito sa loob ng kompetisyon. So sana lang mga kapolitika one day is magising tayo na yung may-ari na ay hawak na ng American. Kasi doon talaga tayo makaka-expect ng patas at fair na competition. At hindi dito sa mga clown na kung saan ay sila-sila ang nagpipili kung sino yung ipapanalo nila, kung sino yung mga gusto nila. So walang ano, ito mga judges is for formality na lang ito. Parang ano ito, parang design-design na lang dito sa kanilang competition. Okay? So yun mga kapolitika ang ating masasabi at ang ating maging reaksyon dito sa balita na di umano'y na-eliminate na dahil nagbaba na ng court order against dito kay Jakrajutatip na mga siwa ng Miss Universe. So sabi ng influencer ay baka ito na din daw yung magiging the end ng pagsasalin ng mga paandar na mga contestant, mga representative like trans, itong mga overweight women at yung mga overage. So baka ito na daw yung last na sasali itong mga ganitong representative dahil babalik na sa kaayusan ang takbo na mga contestant. So yun yung sabi ng influencer dito sa kanyang vlog na kung saan ay baka ito na daw yung last na sasali itong mga trans dito sa Miss Universe. At ano ang inyong maging reaksyon dito mga kapolitika sa pag-resign ni Anne Jakrajutatip? Sa tingin nyo ba ay wala na siyang impluwensya dito sa Miss Universe? At sa tingin nyo ba ay talagang kukoronahan na talaga nila si Veena Praveenar ng Thailand? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.